Yes, hello mga tol. Yan, nakikita nyo po sa likuran ko. Yan yung tinatawag na Laguna Lake. Ano po, dito sa may Taguig C-6. So, makita nyo po, ito na po yung mga kababayan po natin na manguha ng kangkong. Yan o. Sa nangingisda rin po ata sila rito eh. Ay, may mga makina yung kanilang motor. Ah, may mga makina yung kanilang mga bangka na ginagamit. Dito sila dumadaan mga tol. Oh. Shout out, shout out. Nakalarga na sila. Ayan oh. Ah, dyan pala sila dumadaan. So, papunta na rin tayo mga tol. Ayan, ito yung bike natin. Tagal kong di nakapagbike kaya naninibago tayo. So, let's go. Yan. So, makakapagbike kaya tayo habang nagkakamera. Baka tayo ay... <laughs> Okay, let's go! Shout out! Ah. Ay, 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 nakakatakot! Yan mga tol. Shout out, shout out. Wala namang ano, bike lane naman dinadaanan natin. So, minsan may dumadaang motor. Pero dito po yan mga tol, pakita ko lang sa inyo ha. Yo, shout out. Tag-isang kamay pa yan oh. Shout out oh. Woohoo! Shout out. Broom, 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 broom. Ang ganda ng halaman dito mga tol oh. May mga nagbabike din dun oh. So sige. Lang mahulog, lang mahulog. So grabe talaga. Nakakapanibago. Grabe. Shout out, shout out tayo. Ayan, meron pala dito ano, patay. Yung mga malalaki. Ito mga tol, may ano dito. Bako. Oh. Yun, binabako na oh. Ala, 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 ala. Ala, ala, makikiraan lang po. Woo! Nakalampas na tayo. Success. Ah. Ay mga tol, ang ganda. Ganda rito mga tol. Ayun oh. Woohoo! Eh.
Nakakapagod. Whew. Nananakit na yung hita ko, naninibago. Sumula Makati dito sa may Pembo. Sa may baba po ng ano yun eh. Sa may pagtawid lang sa may tawag dito, sa kabila lang ng ano, SM Aura. Doon tayo galing. Kinuha po natin itong bike. Kasi magbabike na nga po tayo. Yan, nararamdaman ko talaga yung paninibago kasi. Ang tagal natin hindi nakapagbike. Halos 3 years. Ngayon lang uli. Kaya palalakasin natin yung ating binti. Grabe. Dito tayo magbabike lagi sa C-6. Ganda dito kasi mayroon talagang bike lane. Ito po. Yan o. Ayan. Tapos yun yung mga sasakyan. Okay. Ayan. Ayan. Woohoo! Woohoo! Boom, boom, boom! Sarap dito. Ha. So mga tol, pahinga muna tayo. Napagod. Inom muna tayo ng tubig dito. So may baon tayong tubig. Grabe. Whew. Nakakapanibago talaga mga tol, grabe. Inom muna tayong tubig. Ay, may dumadaan ding motor dito. Pakita ko sa inyo mga tol. Ayan. Si Kuya. So, let's go. Sabit lang natin yung baon natin tubig. Let's go na mga tol. So, sige, hanggang dito na lang muna. Bye-bye. Peace.